Oh, gutom na gutom na eh. Ano kayang luto dito? Narito. Ako? Ay, wala akong pangulam eh. Ay, kanin eh. Hindi mo na nagluto yung pangulam. Ito kaya, ay nakatutong pa naman. Sobra, ay, nako, asin eh. Paano ito? Ako gutom na gutom na. Ano binibilad ni Pareng Alfie? Ay, nagtutuyo eh. Ay, isda. Abay nga binibilad pa. May pwede namang lutuin na lang eh. Huwag na ibilad. <laughs> Ay, mamaya ka. Makakatikim ako mamaya. May pang-ulam na ako.
Siguro ito'y tuyo na ngayon. Sobrang init eh. Isang bilada na lang ito.
3 hours later.
Hala! Abay, nabawasan na nga ang isda. Nako! Nadali ito ng mga pusang ligaw. Kala ko pa na may mas mainit dito kaysa doon. Ang galing pa ito ko sa loob na ibilad. Napurnado pa ang mga isda. Nako! Magaling pa din ko na lang.
Sarap ng binanging ito. Lalo na't may suka at toyo na may sili. Oh, ayos! Matitikman ko ngayon ang binilad ni Pareng Alfie. Oh, sigurado ito.